Good morning, mga kalapatids. May dagit ako. Black. Black siya ang color niya.
Ngidam, kasarong aldaw. So, kumusta ang ngidam?
Ring number. Ay, sa, ano? QPRPA. QPRPA. Ay. Kulay green club ring SDR. Ayun. Serial number 241483. 241483 SDR. Ano? Black. Shout out sa may-ari. Oh.
Bakit niya?
Uy, wag. Ano, bitawan natin, oh. QRPA. Yan. Na. Kahapon pa yan dito. Nagdito natulog. Oh.
Abulo sa iyong bulnok, walang
Gutom na gutom.
Sumpay maninghay.
Gutom na gutom yan, oh. Hindi naalis. Oh. Sa taas. Ayan sa taas, oh.